Hello. Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Hesukristo, po, kung aaralin po natin, itong sitas na ito ay sinulat ni Apostol Pablo. Bagamat siya'y nasa bilangguan, pinadala niya sa mga taga-Korinto para mabuksan ang kanilang mga kaisipan sa pamamagitan ng kanyang mga sulat. Ano po ang sabi dito? Sapagkat ang salita ng krus ay kamangmangan sa kanila na nangapapahamak, ngunit ito'y kapangyarihan ng Diyos sa atin na nangaliligtas. Ngayon po, ano po ba ang tinatawag na salita ng krus? At krus, ito po yung tinatawag na sakripisyo. Sa atin po, kapag tayo ay nagsasakripisyo, halimbawa, pag-ayuno, pagpipigil ng hindi makapagsalita ng masama, o kaya makagawa ng masama, isang bahagi ng pag-aayuno. Kung sa paningin ng iba, tayo po ay nagiging iba sa kanila, pinapalagay po nila tayong mangmang. Pero sa atin po, na nakakaalam ng katotohanan na ang pag-aayuno pala ay bahagi ng sakripisyo, ang pagpipigil pala ay bahagi ng sakripisyo, ito pala ay karunungan ng Diyos. Sapagkat tunay nga po na napakalawak ng mga gawa ng sanglibutan. Na dito po tayong mga tao ay nadaya ng sari-saring mga aral o turo na ating kinagisnan, kung kaya tayo po ay naging mangmang sa harapan ng Diyos. Subalit nung makilala natin siya at nagbasa tayo ng mga kasulatan at ating inaral at pinagnilay-nilay, inunawa at nilagay natin sa ating puso, taliwas pala ang lahat ng mga bagay na nakagisnan dito sa ibabaw ng sanglibutan kaysa doon sa nais ng Diyos na sundin ng bawat tao dito sa ibabaw ng sanglibutan.
Isa lang naman po ang tungkulin ng tao. Sa makatuwid, kilalanin ang Diyos, magpasakop sa Kanya at sumunod. Yun lang po. Ngayon, may mga layunin naman ang Diyos. Kaya po ang tao pinag-aayuno, pinagsasakripisyo, alang-alang sa nag-iisang kaluluwa. Pero po, dito sa ibabaw ng sanglibutan, napakaraming mga bagay na nalinlang ang tao ng mga iba-ibang turo. Kaya po, kung tayo po ay kasama doon sa mga liligtas, ang bahagi ng sakripisyo ay isa pong kapangyarihan ng Diyos, sapagkat hindi po yan magagawa ng karaniwang tao na nabubuhay dito sa ibabaw ng sanglibutan, maliban siya ay kasihan ng Diyos. Sapagkat nasusulat, "Iwawalat ko ang karunungan ng marurunong at isasawala ko ang kabaitan ng mababait." Totoo po yan. Dahil ang ating dakilang Panginoon, bagamat nakapaligid sa Kanya napakaraming mga eskribas, Pariseo, Saduceo, mga matatanda ng bayan, hindi niya pinili doon ang kanyang magiging mga alagad, kundi pumili siya sa mga mababang kalagayan. Sa makatuwid baga yung mga mangingisda na walang ibang alam, maghabi ng lambat o kaya pumunta sa dagat at maglaot. Yun lang. Kaya po, sa pamamagitan noon, ipinahiya po yung mga karunungan ng mga marurunong, sapagkat ang kaalaman nila ay wala pong kabuluhan. Hindi kagaya ng ipinahayag ng ating dakilang Panginoon sa kanyang sarili nung siya'y magsakripisyo, ito'y bahagi ng karunungan ng Diyos na hindi mabalos ng mga nakapaligid sa Kanya, na ang akala nila ang kaharian ng ating dakilang Panginoon ay dito sa ibabaw ng sanglibutan. Pero hindi pala dito, kundi sa bawat puso, bawat isa sa atin na nananalig sa Diyos, doon po naghahari si Kristo. Saan naroon ang marunong? Saan naroon ang eskriba? Saan naroon ang mapagmatuwid ng sanglibutan ito? Hindi baga ginawa ng Diyos na kamangmangan ang karunungan ng sanglibutan ito? Kaya po, pagdating po dito sa mga karunungan, yung mga eskriba, sila nakakaalam ng mga kautusan, nasusulat na sinabi ng mga propeta, pero nasaan yung kanilang pagmamatuwid? Nasaan na rin yung mga Pariseo? Sapagkat ang mga Pariseo nakakaalam din at tagapagtanggol ng mga kautusan, pero ang ginagawa po nila, ipinapasan sa mga tao ang mga kautusan. Subalit kahit Dulo ng kanyang daliri ay ayaw man lamang nilang galawin. Sa makatuwid, exempted po sila sa pagsunod. Sapagkat yamang sa karunungan ng Diyos ay hindi nakilala ng sanglibutan ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang karunungan, ay kinalugdan ng Diyos na iligtas ang mga nagsisipanampalataya sa pamamagitan ng kamangmangan ng pangangaral. Kaya po, kung titingnan natin, yung mga tagapangaral na pinili ng ating dakilang Panginoon, hindi siya naghanap doon sa mga edukado. Hindi siya naghanap ng Pariseo para maging tagapangaral na ang ginagawa nila ay pagpapaimbabaw lamang. Pero ang tiningnan ng Diyos, yung puso ng kanyang mga tagasunod, sa makatuwid bagay ang kanyang mga alagad, na handa silang magpasakop sa Diyos at sumunod. Kaya po sila'y kinalugdan ng Diyos. Kaya po, ito po'y halimbawa sa atin na kung tayo po'y sumusunod sa ating dakilang Panginoon, gaya naman ng alagad na sumunod sa ating dakilang Panginoon, dapat po kalugdan din tayo ng Diyos sa pamamagitan ng ating pagkatao na dapat mabuhay tayo na may kapakumbabaan, na handang sumunod at hindi tayo ginagawa ng paraan upang tayo'y mapahiwalay sa Diyos, kundi handa tayong magpasakop at sumunod sa kanyang kalooban. Pero pagka minsan po, dahil sa buhay natin ngayon, nasusunod po natin ang sarili nating kalooban. Kaya po sa pamamagitan ng kamangmangan ng pangangaral na hindi pinakikinggan ng mga tao dahil nga mga mangingisda, at ngayon nung nagpapahayag na ng salita ng Diyos, kumbaga, naging imposible sa kanila. Pero po sa Diyos, sila po ay naging karunungan sapagkat sila'y nabubuhay ayon sa salita ng Diyos. Anong sabi dito? Ang mga Hudyo nga ay nagsihingi ng mga tanda at ang mga Griego ay nagsihanap ng karunungan. Na akala ng mga Hudyo, sa pamamagitan ng mga tanda ay mabubuo ang kanilang pananalig o pananampalataya sa Diyos. Ganon din ang mga Griego. Naghanap sila ng karunungan. Pero ang karunungan po na yan, hindi sa pamamagitan ng dunong ng isip, hindi sa pamamagitan ng katalinuhan ng tao, kundi sa pamamagitan ng pag-unawa natin ng mga pangyayari, lalong-lalo na sa ating buhay. Halimbawa, meron tayong layunin. Gusto natin makatapos ng pag-aral. Bakit hindi tayo nagtagumpay? Marahil may plano ang Diyos Para sa bawat isa sa atin, kaya hindi ka pinagtapos. Kaya diyan ka sa mababang kalagayan, ikaw ngayon ay gagamitin naman para maging tagapangaral. Isa po yan sa mga halimbawa. Datapwat ang aming ipinangangaral ay ang Kristo na napako sa krus, na sa mga Hudyo ay katilisuran at sa mga Hentil ay kamangmangan. Ito po, inihalimbawa na ni Apostol Pablo ang kanyang ipinangangaral, na siyang ipinangangaral din naman natin. Sa makatuwid bagay si Kristo na napako sa krus, nagtalaga ng kanyang sarili upang maging alay at handog sa lahat ng mga tao upang mapawi na ang ating mga kasalanan. Kaya po, ang pagkapako ni Kristo sa krus, sa kalagayan ng mga Hentil at ng mga Hudyo, ganun din ang mga Grigo, ito'y kamangmangan. Sapagkat sinasabi nila, "Anak ng Diyos, bakit handa niyang ibigay ang kanyang sarili para ipako sa krus?" Hindi ba kamangmangan? Kung sa buhay natin, halimbawa, ikaw pala ang maghahari, eh bakit ka magpapapako? Hindi ba kamangmangan yun? Pero sa Diyos po, yun ay karunungan. Dahil kung hindi inalay ni Kristo ang kanyang buhay hanggang ngayon, nagpapatuloy pa rin ang tao na maghahandog ka pangsarili. Kapag may kasalanan ka, ang gagawin mo, magkukuha ka ng mga magagandang klaseng hayop, yung pinakamagandang bunga ng ating mga pananim, yun ang iaalay bilang pangtubos ng ating mga kasalanan. Kaya kung titingnan natin, naging karunungan po yung pag-alay ni Kristo ng kanyang buhay dahil sa pamamagitan mo, natapos na yung pag-aalay ng mga hayop at ng mga pangunahing bunga, tinapos na yung lahat. Ang gagawin na lang ng tao, sampalatayanan ang pag-alay ng buhay ng ating dakilang Panginoong Hesukristo. Na sa tingin ng iba'y kamangmangan ito, pero ito'y karunungan ng Diyos, sapagkat nais ipatalos ng Diyos sa bawat isa sa atin ang kahalagahan ng dugo ni Kristo upang tayong lahat ay matubos at magkaroon ng pag-asa doon sa hinaharap sa makatuwid bagay. Ang layunin ng Diyos na tayong lahat ng mga tao ay magkamit ng buhay na walang hanggan. Ngunit sa kanila na mga tinawag, maging mga Hudyo at mga Griego, si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos at karunungan ng Diyos. Totoo po. Bakit po naging kapangyarihan ng Diyos si Kristo?
Sapagkat sa pamamagitan po ni Kristo, nagawa ang lahat ng mga bagay. Kumbaga naging inspirasyon siya ng kanyang Ama nung gawin niya ang sangkalangitan, ganun din ang sangkalupaan. Siya po ang kasakasama na ng Ama bago pa likhain ang sanglibutan. Na siya ay isang espiritu din na nabubuhay. Nasa sinapupunan ng Ama, palagi niyang kasakasama. Kaya po, si Kristo din ay naging karunungan sapagkat ibinuhos niya sa ating dakilang Panginoon, ipahayag ang mga talinhaga. Bakit nangaral siya ng mga talinhaga? Upang tingnan ang kalagayan ng tao kung sila ba'y makakaunawa ng mga talinhaga. Sapagkat sinasabi, makinig man sila ng makinig, hindi sila makakaunawa. Ibig sabihin, yung kahalagahan ng pagpapahayag ng ating dakilang Panginoon sa mga talinhaga, ito ay makatotohanan at totoong nangyayari na kinakailangan natin dapat sampalatayanan. Kung tayo po'y nasa mababang kalagayan, marahil tayong gagamitin, mas madali nating maunawaan yung mga talinhaga na ipinahayag ng ating dakilang Panginoon. Sapagkat ang kamangmangan ng Diyos ay lalong marunong kaysa mga tao, at ang kahinaan ng Diyos ay lalong malakas kaysa mga tao. Ano po ba yung kamangmangan ng Diyos? Ang kamangmangan ng Diyos ay hindi siya nalilinlang. Hindi siya kailanman nadadaig ng kasamaan. At kahit kailan, hindi siya magkakasala. Sapagkat sa kanya nagmula ang utos. Pero tayo mga tao, baliktad naman po. Pagkaminsan, dahil nga nasa kalagayan tayong tao, gusto man nating manalangin, kumukontra naman ang ating katawan. Minsan nakakaidlip, minsan nakakatulog. Gusto nating magsimba, ang bigat sa katawan. Yan po ang nangyayari sa atin, kaya hindi natin nasusunod ang kalooban ng Diyos. Kaya po, kung titingnan natin, ang kamangmangan ng Diyos, yun po yung hindi niya kayang gawin ang masama. Pero karunungan ng tao yun dahil tayo po ay malimit magkasala. Kaya nga sinasabi sa ibang bahagi ng banal na kasulatan, walang matuwid, wala, wala kahit isa. Isa lang po ang iisipin natin. Huwag natin ipalalagay sa ating sarili na tayo matuwid. Kundi palaging iisipin natin sa oras-oras at araw-araw, bawat pintig ng pulso ng ating mga buhay, ipalagay natin na tayo isang makasalanan. Sapagkat malimit tayong magkamali sa pamamagitan ng paglabag. Ang paglabag po ay kasalanan. Halimbawa, meron tayong gustong gawin. Mananalangin ika ako nga ng ganitong oras, pero Nalipasan mo, hindi mo nagawa. Paglabag na yun. Halimbawa, may humihingi sa iyo na namamalimos. Nagdamot ka sa kanya, pagkakasala pa rin yun. Kaya po, kung titingnan natin, ito po ang ating puso, dapat palagi po natin ipalalagay na malinis siya upang sa ganun, tayo'y maging kalugod-lugod sa Diyos. Ano pa po ang kahinaan ng Diyos? Ang kahinaan ng Diyos, kung titingnan natin, kalakasan ng tao. Dahil tayo, libre tayo mamili. Kaya nga binigyan ng kalayaan ang tao pumili ng mabuti at masama. Pero ano po ang mas iniibig ng tao? Yung mga kasamaan na walang iba, yun na yung dinudulot ng alitigtigin ng laman. Pero yung kalakasan ng Diyos, walang iba. Ang magpakabanal siya sa kanyang sarili. Puspusin ang kabanalan ng kanyang sarili. Ano ang sinasabi sa ibang bahagi ng banal na kasulatan? Yamang banal ang tumawag sa inyo, kayo naman ay magpakabanal. Ibig sabihin, ano mang mga balakid sa ating puso, mga pag-iimbot, mga hinanakit, sama ng loob, alisin na natin yan sapagkat sagabal yan upang hindi manahan sa ating puso si Kristo. Dapat kung tayo'y nabubuhay kay Kristo, nabubuhay tayo sa Diyos at sumusunod tayo sa kanyang kalooban, ang nananahan sa ating pagkatao ay pag-ibig. Wala na tayong kinikilingan na kisa kaaway ko siya, hindi ko siya kasundo, hindi kami bati. Dapat hindi ganun. Kundi pantay-pantay tayong magtuturingan bilang nag-iibigan sa makatuwid. Kung iisang espiritu lang ang kumikilos sa ating mga puso, ibig sabihin tayong lahat ay nasa Diyos. Pero kung may mga kimkim sa kalooban, marahil ang naririyan sarili nating pagkatao at hindi po yung kapangyarihan ng Diyos na dapat magbukas ng ating puso upang mabago ang ating kalooban. Yan na po yung kalakasan kasi natin. Dapat yung kalakasan ng Diyos, siya rin maging kalakasan natin. At yung kahinaan ng Diyos, siya rin maging kahinaan natin. Ibig sabihin, kung kalakasan ng Diyos, napakabanalin niya ang kanyang sarili, dapat tayo naman ay magpakabanal. Kung ang Diyos ay pag-ibig, dapat tayo naman ay nabubuhay sa pag-ibig. Ibig sabihin, kung ang Diyos hindi gumagawa ng kasalanan, dapat palagi naman tayo naglilinis ng ating kalooban upang hindi tayo magkasala. Ano pang sabi dito? Sapagkat masdan ninyo ang sa inyo'y pagkatawag, mga kapatid, na hindi ang maraming marurunong ayon sa laman, hindi ang maraming may kapangyarihan, hindi ang may maraming mahal na tao ang mga tinawag. Totoo po. Bakit po nasa mababang kalagayan lang ang mga tinawag ng Diyos? Sapagkat po, kumbaga wala po silang ibang inaasahan maliban sa Diyos. Pero kung yung nakadepende sa kayamanan, nakadepende sa kanyang mga ari-arian, sa kanyang karunungan, Wala pong puwang ang Diyos para sa kanila. Kahit daanin pa yan sa karamdaman, dahil meron silang salapi, ang una nilang tatakbuhan, hospital. Pero tayong walang-wala, saan tayo lalapit? Kakapit tayo kay Kristo na walang iba. Isa lang ang susi, humingi lang tayo ng tawad at pagagalingin na tayo ng ating mga karamdaman. Ano pa sabi dito? Kundi pinili ng Diyos ang mga bagay na kamangmangan ng sanglibutan upang hiyain niya ang marurunong, at pinili ng Diyos ang mga bagay na mahihina ng sanglibutan upang hiyain niya ang mga bagay na malalakas. Kaya kung titingnan natin, bakit pinili ng Diyos yung mga mangmang sa sanglibutan? Upang hiyain yung mga marurunong, yung nagmamalaki, yung nagmamatuwid sa kanilang sarili, sa makatuwid yung may mga mataas na kalagayan. Ipahihiya ng mga nasa mababang kalagayan. At ganun din yung mga tayo pinili din ng mga mahihina, na wala tayong sukat ikagasto sa ating sarili para magpatingin sa doktor. Kundi humihingi lang tayo ng tawad sa Diyos, nagkakaroon na ng kaginhawahan ng ating pagkatao, nawawala na yung karamdaman, sapagkat dahil lamang sa paghingi natin ng tawad sa Diyos, lumayas na yung demonyo na nagdidikta sa ating puso at nagpapahirap ng ating kalooban upang tayo'y pahirapan ng karamdaman. Ang karamdaman po ay espiritu yan. Sa oras na tanggapin natin ang salita ng Diyos, nababago po ang ating pag-iisip at nasusumpungan natin, napakahalaga pala ang Diyos sa ating mga buhay. Kaya kinakailangan manatili lang tayong mahina, manatili lang tayong mangmang sa harapan ng mga tao, sapagkat Diyos po ang magpapalakas at magbibigay ng karunungan sa atin. Ano bang sabi dito? At ang mga bagay na mababa ng sanglibutan at ang mga bagay na hinamak ang pinili ng Diyos. Oo, ang mga bagay na walang halaga upang mawalang halaga ang mga bagay na mahahalaga. Kaya kung titingnan natin, kung ipalalagay natin sa ating sarili na wala tayong halaga, kumbaga tayo hinamak, dinusta, sinisiraan ng puri ng kapwa dahil sa ating mababang kalagayan, mapapalad tayo. Sapagkat tayo yung mga pinili ng Diyos. Ibig sabihin, kung ang ating kapaligiran, ang sanglibutan ito ay namumuhi sa atin, sa makatuwid, hindi tayo ang kinamumuhian nila, kundi ang Diyos na nanahan sa ating puso. Lamang kung kinamuhian tayo nila at tayo'y nagdamdam, ibig sabihin, hindi pa tayo nabubuhay sa Diyos, sapagkat madamdamin pa tayo. Pero kung ang pananalig natin na kapag ginawa sa atin, ginawa nila sa Diyos, mapalad tayo sapagkat tayo'y nabubuhay na sa ilalim ng kapangyarihan ng Diyos.
Upang walang laman ang magmapuri sa harapan ng Diyos. Kaya nga po, titingnan natin, sa pamamagitan ng pagpapako niya sa krus, ang gagawin na lang ng tao, sampalatayanan yung kanyang pagpapako sa krus, na sa pamamagitan po nun, mapapatawad na ang ating mga kasalanan. Ibig sabihin, yung pagtawag sa atin ng Diyos, yung paglapit sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng habag, <coughs> tayo po ay napatawad upang walang laman ang magmapuri na sasabihin, "Ang haba na ng serbisyong ginawa ko, marami na akong natulungang tao." Kumbaga, hindi po yun batayan ng Diyos. Kundi ang batayan ng Diyos, ang pagkatao ng bawat isa sa atin, kung ano ba tayo sa harapan ng Diyos. Yun po yung pinaka-importante. Sapagkat halimbawa, naging tagapangaral ng ebanghelyo, tapos hindi naman nag-iingat sa sarili, nakakapahamak sa kapwa, o kaya nakakasira. Ang pinakamaganda po doon, unahin muna yung sarili, ebanghelyuhan mo yung sarili. Upang sa ganun, tayong lahat ay sama-sama doon sa kaharian ng Diyos. Kaya kung titingnan natin, sa pamamagitan po nun, ipinalalagay ng Diyos na kinakailangan walang laman ang magmapuri, magmalaki. Tayong lahat ay hinamak, walang halaga sa paningin ng Diyos. Kung palagi lang natin isasaisip yung sinabi ni San Juan Bautista, "Nariyan sa likuran ko na hindi ako karapat-dapat magdala ng panyapak. Kahit alalay lang na tagabitbit ng sandalyas, hindi talaga bagay. Dahil po tayong lahat ay makasalanan." Ibig sabihin, malayo pa tayo doon sa hinahangad ng Diyos. Kaya po dapat manatili tayong mapakumbaba at ipalalagay palagi natin na tayo'y isang makasalanan. At saka tayo'y patay Diyos, tayo'y hingi ng tawad. Datapwat sa Kanya, kayo'y nangasa kay Kristo Jesus, na sa atin ay ginawang karunungan mula sa Diyos at katwiran at kabanalan at katubusan. Yan na po, sunod-sunod na yan. Kaya po, sa pamamagitan ng pananampalataya natin kay Kristo doon sa pagpapako niya sa krus, yun po ay naging isang mahalagang bagay na regalo sa atin ng Diyos. Doon po natin malalaman, karunungan yun ng Diyos. At katwiran, yung pagpapasakop at pagsunod sa Kanya, sapagkat yun ay matuwid, at ang pagpapakabanal ng bawat isa sa atin, na palagi tayong humihingi ng tawad. At ang kasunod doon, katubusan. Sa makatuwid, sa pagbabalik ng ating dakilang Panginoon, pagsisikapin natin na kasama tayo doon sa tutubusin niya. Na ayon sa nasusulat, ang nagmamapuri ay magmapuri sa Diyos. Ibig sabihin, kung tayo'y magpapapuri sa ating sarili, sa halip na sarili natin ang papurihan, purihin natin ang Diyos na siyang may gawa ng lahat ng mga bagay.
Siguro hanggang dyan na lang ang oras ng pakikibahagi natin sa oras na ito. Salamat sa Diyos. Ano man po ang karaingan natin kahilingan, idulog natin lahat yan sa Diyos at ipagkaloob nawa sa atin ang lahat ng kasagutan sa ngalan ni Kristo. Isang magandang hapon sa bawat isa at mapagpalang araw pong muli. Salamat po.